Aga mong gumising.
Hmm?
Aga mong gumising.
Oo, kasi nag-post ako, nagpo-post ako eh.
Hmm?
Mga
Ang aga mong gumising.
Oo, nag-post.
Kape.
Gagawa ng post. Nagre-reply sa mga comment.
Hmm?
Nagre-reply sa mga comment. Sa post. Sa Facebook.
Hmm.
Asawa niya ni Franco. Yan, tumapunta.
Magkape na ikaw.
Hindi pa ako bumabangon. Tamad ako. Ikaw, magkape ka na. Magpapasok kayo. Mahaba-haba yung tulog mo, di ba?
Hmm?
Mahaba-haba yung tulog mo.
Ngani. Anong oras ka tulog?
Ha?
Anong oras ka tulog?
Kung anong oras na, nag-live pa ako. Sabagay, pagkalagitnaan ng live ko, natulog ako sa live.
Inantok ka, no?
Ha?
Inantok ka?
Inantok ako. Pwede naman matulog sa live. Dati nga, sa live ako natutulog. Ilang oras? 5 hours. Pagising ko, saka ako inain.
Inaantok ka pa eh.
Oo, inaantok pa ako.
Hmm? Antok ka pa.
Oo. Kasi ano nga, anong oras ba natapos yung live ko? Anong oras natapos yung aking live?
Nagpuyat ka eh.
Yung ano, magising ka na daw.
Ay, nako.
Yung ano mo. Kakainin mo. At yung mga gamit mo.
Maaga na.